Hello mga mi! Dumating na naman nga pala ang araw ng linggo. Ang sabi nga pala nila, ang araw ng linggo ay family day. Kaya eto, at tinanghali nga ako ng gising mga mi. Sabi ko ay wala namang pasok sa eskwela at sa trabaho ang aking asawa. Kaya sinadya ko na tanghali magising at wala din naman akong pasok. Kaya ramdam na ramdam ko talaga na ako ay uh, nagde-day off ngayong araw. At heto nga pala, at nag-aadobo nga pala ako ng baboy para sa aming nga pananghalian. Yes me, hindi pa nga pala kami nag-aalmusal kaya palagay ko isasabay na lang yung almusal sa tanghalian. Kapag nga pala ganitong araw ng linggo, karaniwan eh nandito lamang kami sa bahay. Salo-salong kumakain kung ano ang aming uh, pagkain sa araw na ito. Yan, at um, nagpapahinga lamang po kami, may konting banding-banding, kwentuhan. Ganun lang po kami pag araw ng linggo mga mi, sapagkat uh, pag araw naman na may pasok ay kanya-kanyang busy naman po ang bawat isa. Kaya palagay ko mas okay na na mag-stay na lang sa bahay, magpahinga at wala rin naman kaming perang panggala sa mall kaya dito na lang kami sa bahay mag-stay. Ito nga pala at uh, pinapalambot ko nga pala muna yung uh, uh, pork na aking ia-adobo. Nilagyan ko nga pala yan ng patatas pagkat uh, gusto ng anak ko na may patatas yan. Sakto din naman pala mi na wala akong pasok today kaya kumpleto talaga ang pamilya at sabay-sabay kami manananghalian maya-maya. Ang saya po pagka kumpleto yung pamilya nyo kahit na simple lamang po yung uh, pagkain. Eh, masarap pong kumain kapag kasama-sama kayo at sabay-sabay. At ayan nga, malapit na nga po palang maluto yung aking adobong pork. Hindi ko nga pala dinagdagan ng sabaw, tama lang po yan na tuyo pagkat uh, masarap po kapag uh, medyo tuyo yung adobo at nanonood po yung lasa niya doon sa laman. Eh kayo ho ba, ano ho bang pinagkakaabalahan niyo tuwing araw ng linggo at walang pasok? Siyempre, wag po natin kakalimutan at dumalo sa tahanan ng Panginoon Diyos para magpasalamat sa lahat ng biyaya na ating natatanggap. Masaya po sanang mag-shot po no pag araw ng linggo at walang pasok, kaso lamang eh wala naman tayong pang-shot puno. Puno lang ho ang marami dito sa amin kapag kat sa bundok kami nakatira kaya maraming puno. Pero pang shot, wala po akong pang shot. <laughs> Charis lang mga lods. Habi ko nga pala ang magluto mga lods. Opo, mahilig po akong magluto kaya natutuwa po yung mga nagiging amo ko sa akin sapagkat hindi po sila nahihirapan na magpaluto sa akin ang gusto nilang ulamin. At ayan mga lods, dahil nagbibideo na rin lang ako ay magpapasalamat na rin nga pala ako sa nanonood ng aking uh, munting mga videos araw-araw na ang mga ina-upload ko. Sana huwag po kayong magsawa na manood at tumangkilik sa mga videos na ina-upload ko po. Thank you po sa inyong lahat. God bless po sa inyong lahat. At hanggang dito na lang. Thank you!